Sa kasagsagan ng lumalalang hidwaan sa rehiyon ng silangang dagat ng China, East China Sea, nagpapatupad na ang Japan ng makabuluhang hakbang para palakasin ang depensa nito. Batay sa mga ulat mula sa Japanese Defense Ministry, pinabilis ng Tokyo ang deployment ng long-range missile systems na kayang tumama sa mga posibleng banta mula sa China at maging sa ibang estratehikong lugar. Isa sa mga pangunahing sistema ng missile na target i-deploy ay ang Type-12 anti-ship missile, na may tinatayang range na humigit kumulang 1,000 kilometro. Nakaplanong ilagay ang naturang sistema sa kampo ng Japan Ground Self-Defense Force sa Kyushu, partikular sa Camp Kengan sa Kumamoto Prefecture, at sa Camp Yufuin sa Oita Prefecture. Ayon sa mga ulat, ang deployment ng missile na ito ay bahagi ng tinatawag na counter-strike capability ng Japan, ibig sabihin, hindi lang para sa depensa kundi para rin sa potensyal na pagsagot sa mga pag-atake o banta. Dagdag pa rito, tinatayang sisimula ng deployment sa huli ng Marso sa susunod na taon, ayon sa Kyodo News ayon sa ulat ng South China Morning Post. Kasabay nito, tumindi rin ang diplomatic at militar na tensyon dahil sa aktibidad ng China Coast Guard sa mga pinag-aagawang pulo. Noong Nobyembre, naglunsad ang China Coast Guard ng isang patrol formation sa paligid ng mga Senkaku Islands, na inaangkin ng parehong Japan at China. Sa China kilala ito bilang Diaoyu Islands. Ang naturang patrol ay tinawag ng Beijing na isang Rights Enforcement Patrol, na malinaw na may intensiyong ipakita na may karapatan din silang operasyon sa mga tubig na pinangangambahan. Sa kabilang banda, tinuligsa ng Tokyo ang hakbang bilang direktang banta sa soberanya at seguridad ng Japan. Bilang tugon, umabot sa diplomatikong antas ang krisis. Pinatawag ng Japan ang embahador ng China, at may mga pahayag mula sa Beijing na may potensyal na countermeasures kung patuloy ang intensyon ng Japan para mag-intervene lalo na sa isyu ng Taiwan. Dagdag sa sariling pagpapalakas ng missile, nagdagdag din ng bagong dimensyon ang presensya ng US Army sa Japan, partikular ang pagpapakita ng Typhon Missile System sa Japan base sa isang base sa Iwakuni. Ang Typhon System ay may kakayahang maglunsad ng Standard Missile 6 at Tomahawk Cruise Missiles, na may potensyal na tumama sa mga target sa silangang baybayin ng China. Mula sa panig ng China, mariing kinundena ang pag-deploy ng Typhon System. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, sinasabi nilang ang hakbang ay nagpapalala ng arms race sa rehiyon at direktang banta sa kanilang seguridad.
Ang militar na build-up ng Japan ay bahagi ng mas malawak nitong pagbabago sa depensa. Noong 2022 pa, binago ni Tokyo ang 5-year defense strategy nito kung saan tinukoy ang China bilang pangunahing panganib. Kasabay nito, planong itaas ng Japan ang defense spending nito hanggang sa 2% ng GDP sa pamamagitan ng 2027, at mas bibigyang prioridad ang long-range missile, drones, lupa, ibabaw ng dagat, at sa ilalim ng dagat pati na rin ang coastal defense. Mahalagang tandaan na ang paggamit ng ganitong makapangyarihang missile gaya ng Type -12 ay hindi basta depensa lamang, ito ay maaaring gamitin bilang deterrent at bilang realistang sagot kung sakaling magkaroon ng seryosong militar na krisis sa rehiyon. Ang malapitang distansya ng ilang Japanese pulo sa Taiwan at China ay nagdaragdag ng kahalagahan ng ganitong uri ng kakayahan para kay Tokyo. Ang reaksyon ng China, sa kabilang banda, ay nagpakita rin ng mataas na antas ng pagkabahala. Hindi lamang sa diplomasya nagtutunggali ang dalawang bansa, kundi pati na rin sa simbolismo ng kapangyarihang militar. Ang patrol ng China Coast Guard sa Senkaku, Diaoyu Islands ay malinaw na senyales ng aktibong assertiveness ng Beijing sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kasabay nito, ang pag-deploy ng Advanced Missile System ng Japan at ang suporta ng Estados Unidos sa pamamagitan ng Typhon System ay naglalatag ng mas komplikadong estratehikong laro sa pagitan ng dalawang malalaking bansa sa Silangang Asya. Sa kabuuan, ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Japan at China ay hindi na simpleng usaping teritoryo lang. Ito ay lumalawak sa aspeto ng militar, depensa, at estratehikong seguridad. Ang desisyon ng Japan na pabilisin ang deployment ng long-range missile, kasama ang pagpapakita ng Typhon Missile System ng US Army sa Japan, ay malinaw na tugon sa palakasin ang kakayahan nitong panatilihin at ipagtanggol ang rehiyon laban sa anumang uri ng banta. Samantala, ang China Coast Guard Patrol sa mga pinag-aagawang pulo ay patunay ng patuloy na pressure ng China sa Japan, at senyales na hindi ito bibitaw sa diplomatikong at teritorial na isyu.